Kusa nang pinagtitiklop ang ilang billboard tarpaulin sa EDSA bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Karen at saksi si Julius Segovia.
Dahil sa laki nitong labag daw sa pinapayagan ng M M D A at dahil nasa tabi lang ng isang gas station, ang billboard na ito sa EDSA Estrella sa Makati ang una sanang target baklasin ng M M D A. Peligro raw kung bumagsak ito sa gitna na rin ng paglakas ng Bagyong Karen.
Dapat sana meron silang five meter setback from the property line uh, to the adjoining property. Ito kasing isang to is sagad na sagad. Uh, bukod pa doon sa, pati sa EDSA, dapat meron siyang eight meters na setback din. Kapag itong billboard na to bumagsak, ang tatamaan itong kabila na hindi naman sa kanilang pag-aari.
Pero nang aalis na sana ng tarpaulin ang billboard, pinigilan ng M M D A kaya di na sila nakaporma. Wala po bang advice na kasi sabi dahil bagyo?
Wala pa raw pong advice sa mga ano eh, billboard advertisers, sir eh.
Otorisado kami na pwersahin silang ibaba. Pero ang inaalala ko po eh, hindi lang po para sa mga tauhan namin, kundi para na rin po sa kanila dahil nakikita po naman natin na mukhang wala silang kakayahan na umakyat, walang mga harness. Meron lang sila, armado sila ng mga shotgun.
Pero marami rin naman akong nasaksi ang kusa ng nagtiklop ng kani-kanilang mga billboard tarpaulin. Giit ng M M D A, mahalaga ang kusang pagbabaklas ng tarpaulin ng mga billboard owner pag ganitong may bagyo o masamang panahon.
Although hindi naman natin inaasahan na talagang tatamaan tayo directly ni Karen, eh may advisory na rin ng PAGASA na sana nga at i-roll down na ng mga billboard operators yung mga tarpaulins nila dahil may malakas na paghangin.
Umabot sa dalawampu ang bilang ng billboard tarpaulins na pansamantalang ibinaba ng M M D A. Ako si Julius Segovia, ang inyong saksi.